Welcome po muli mga kaibigan sa ating bagong YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ito po mga kaibigan, muli po natin pag-uusapan ng nangyari nga po kay uh, Bong Revilla at Migz Zubiri. Alam niyo po mga kaibigan, yung unang upload po natin dito tungkol sa nangyari kay Bong Revilla, eh meron pa palang karugtong yun. Meron pa palang mas malala na nangyari doon pagkatapos ng kanilang balitaktakan kung bakit, kung kailangan bigyan ng uh, konsiderasyon si Bong Revilla, ay hiniling niya na magka, makadalo siya ng Senate session uh, through online, via online mga kaibigan. Eh meron po ako napanood na bagong labas na video mga kaibigan. Ewan ko po kung napanood nyo na ito. Napanood nyo na rin po siguro ito. Kasi ito po, na, nakita ko lang din ito sa TikTok. Pero nung napanood ko to, eh, nagulat din ako sa pangyayari na yon. O biro mo, eh, doon sa video, eh, nilapitan pa pala ito ni Migz Zubiri, si Bong Revilla. At mayroon siyang sinabi kay Bong Revilla na hindi nagustuhan din ni Bong Revilla. At parang yung paglapit yung paglapit ni Zubiri, yung kanyang pagsasalita, eh parang bang sinindak niya si Bong Revilla. Galit siya, galit. O, eh si Bong Revilla, eh kung hindi nga lang siguro may diferensya pa ni Bong Revilla, eh baka nagkasakitan na mga to dahil ano eh. Anong sabi ni Migz Zubiri? Um, ito po ang video mga kaibigan.
Concerning a member of this chamber with medical devices, apparatus, and apparently under rehabilitation, Mister President, is he really required to be physically present?
Uh, panoorin po natin yung video ni yung pangyayari na ito.
There will be good days, I assume, and there will be bad days. On good days, I'm sure he will attend. Um, on bad days that he really cannot, all he has to do is to inform us without need of um, questioning his um, or any one of our members' motive or intent in not being able to attend.
Yes. Mister President, I, I join the uh, sentiments of our dear colleague, the gentleman from uh, Sorsogon, two weeks ago, in the opening of our uh, session, uh, Mister President, this representation made that motion, Mister President, that while our good colleague, the gentleman from Cavite, underwent surgery, and it's not a simple surgery, Achilles uh, heel is a uh, A major injury.
Oh, ayan, ayan nga po.
And we made mention that uh, Senator Revilla can participate online while he regains his mobility.
Oh, ayan, ayan nga po.
You're not bedridden. Are you are you in coma? Are you in coma? Are you in coma? Hindi ganun ah.
Huwag na pare. Bastusan na tayo dito eh. Nirerespeto kita.
Uh, don't don't do that.
Huwag
Don't do that to yourself. We're rules-based. Hindi, hindi na, hindi na pwede kasi dapat unanimous consent.
Oh, ayan, ayan nga po mga kaibigan. Oh, kitang-kita po dyan. Hmm. Akala natin, akala natin nung unang yung napanood natin na video nung una na nilabas po natin dito, ay hanggang yun lang ang nang nangyari, yung balitaktakan nila doon. Eh, hindi pa pala, mayroon pa palang karugtong. Oh, pagkatapos pala nung balitaktakan nila doon, eh, yun nga, di ba, nilapitan ni Migz Zubiri si Bong Revilla at sinabihan niya ng, "Are you in coma?" Oh, galit. Galit si Migz Zubiri. Yari na, yari si ano, kumbaga sa ano, si Bong Revilla parang nabigla. Hmm. Parang dinuro siya ni Migz Zubiri. O kaya ano ang sabi ni ano, anong sinagot na lang ni Bong Revilla? O, tama pare. Nagba, nagbabastusan na lang tayo rito. O, galit na rin si Bong Revilla. O, di ba? Kung hindi lang ano si Bong Revilla, hindi lang may dinaramdam ito, baka nga nagpang-abot ito, nagkasakitan ito, sigurado. O, tignan mo yung mga ano, tig- nakita nyo ba mga kababayan, yung mga ibang senador, pinagtinginan sila, nabigla yung mga senador sa ginawa ni Migz Zubiri. O, at kung napansin nyo, o, nag-uusap na si, Bong, si Robin Padilla at si Lito Lapid, nasa sulok, nagbubulungan. O, hindi natin alam kung ano ang kanilang pinag-uusapan. O baka yun na yung kanilang pinag-uusapan na parang naano sila kay, sa, kay Zubiri. O, o di ba? Pagkatapos nga nung ano, nilapitan din ni Lito Lapid si Bong Revilla, tinapik-tapik niya. Ano kaya yung sinabi ni, Bong, ni Lito Lapid kay Bong Revilla? Tinapik-tapik niya eh. Siguro sinabi niya eh, huwag kang mag-alala pare. At yung kumuking gulot mo, suportanda ka. O, di ba? Eh, Kapampangan yan si Lito Lapid eh. Eh, sa Kapampangan, mga kaibigan, sa Tagalog, eh, huwag kang mag-alala pare, nasa likod mo lang ako. Susuportahan kita. Sa, sa Tagalog.
Gawa katang pelikula. Iyo ang Cavite, kanako yung Pampanga. O, isama natin si, si Zubiri, iyang pambubugan tayo. Sama nyo na rin si ano, sama nyo na rin si Imee Marcos sa pelikula na gagawin nyo. Bigyan nyo ng walis tingting. O, para maganda. Walis tingting, yung mahaba yung tangkay, yung lumilipad ba? Tapos, tawa, tawang malaki. O, para may ma masama si Imee Marcos din dyan. Kasi nandyan din siya eh. Yun nga, yun nga. Seryoso tayo mga kaibigan. Yun nga nangyari. Yung palang uh, matindi pang pangyayari pala. Nung napanood ko to eh, na, na ano rin ako eh. Akala ko hanggang doon lang sa balitaktakan. Meron pa palang nangyaring uh, ito si Migz Zubiri. Ay, ang, ang ano ko rin naman dito mga kababayan, uh, dapat ang sinabi ni Migz Zubiri bilang Senate President, nilapitan niya si Bong Revilla, dapat hindi ganun ang approach niya. Dapat, nilapitan niya, sinabihan niya ng, ah, pare, eh, gusto man kitang pagbigyan, pero alam mo na, mayroon tayong sinusunod na alituntunin dito. At alam mo naman siguro yon. O, dapat ganun, yung mahinahon siya, hindi yung bigla-bigla. Are you in coma? What? Patay tayo dyan. O. Parang sinindak niya si Bong Revilla eh. O, kaya ang naisagot ni Bong Revilla, tama na pare. Nagbabastusan na lang tayo rito. O. Ganyan ng ano, dapat dito sa puntong ito, eh, medyo sa akin lang ha, sa akin palagay, medyo mali, mali talaga si Migz Zubiri dito. Oo, sabihin na natin, tama yung, may tuntunin siyang uh, sinusunod. Tama rin naman yun sa kanya eh, yung kay, kay Migz Zubiri. May tuntunin, pinairal niya lang yon. Pinatutupad niya bilang Senate President. Pero yung naging approach niya sa pangyaring yan, eh, marami talaga yung nabigla. O, kahit yung mga kasama nilang senador, kung napansin nyo, kaya ganyan dyan na siguro nag-ano sila. Kasi yung ano pala na yan, mga kababayan, ayon nga sa interview po ni Bato de la Rosa, matagal na palang mayroon hindi nangyayari dyan sa Senado. Mayroon, matagal na palang binabalak na palitan itong si Zubiri. Oh. Kaya lang, na ano na lang, nasund, nung, nung nasundan ng pangyayaring ito.
Parang doon na sila, kumbaga sa ano, nag-alsa balutan itong mga senador na to. O, nag- nagkaisa itong mga artista, o, tapos sumama sa kanila itong mga P D P senators, Bato, Tolentino, o, sino pa ba? O, yung mga P D P senators na yan na sumama sa kanila. O, kaya ganyan ang nangyari pala. Hmm, kaya kung tinan nyo mga kaibigan, kahit sa mga interview ni Migz Zubiri, sinasabi niya, yung sinasabi niya, kaya siya nag-resign dahil may nagpe-pressure sa kanya. At hindi daw siya sa hindi daw siya sumunod sa instruction na galing sa taas. Eh, ano bang tinutukoy niya? Ano bang mas mataas sa kanya? Di ba? Yung tinutukoy niya yun, eh, sinasabi niya. Eh, siyempre, alam na natin yun kung sino yung tinutukoy niya. Tinutukoy niya siguro Malacanang na yun ang dahilan. Tapos, pangalawa nga, itong ang Senate hearing na ginagawa ni Bato tungkol sa P D E A leaks na to. Oh. Pero, nung tinatanong si Zubiri kung sino yung nag-ano sa kanya sa taas, nagpipressure, hindi niya naman sinasabi. O, tapos yun nga, sinabi ni Bato na sa isang interview ni Bato, ito nga ang dahilan. O di, ngayon medyo parang maliwanag na, di ba? O. O, hanggang dito na lang muna tayo mga kaibigan, hanggang sa sunod nating pagkikita. At huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe at i-like, i-share ang ating pong video. At i-click nyo na rin po ang notification bell para po maging updated po kayo sa mga video po nating i-upload.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka.
Ito po ang Nards T V fifty-one.
Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay sa iyong pagmamahal.